Yung pagpapatayo ng new Senate building. But anong nangyari? He ended up calling me names during the hearing.
Kumbaga, ma'am, hindi ka naman pwedeng manahimik na lang when kapag gano'n na yung ginagawa.
Oo naman, talaga hindi, di ba, uulitin ko, hindi lang naman ako yung magkakaroon ng ano eh, hindi lang naman ako yung nasaktan, di ba? Yung pamilya ko, kasi dun sa ginawa niya name calling, kayo, yung members of media na meron siyang allegations na finifeed ko sa inyo yung mga tanong tuwing ini-interview niyo ako during that period. So, kumbaga, marami siyang gustong sirain. Or even yung resource persons natin from DPWH, di ba? Tuwing, doon may mga pronouncements siya na parang may conclusion na siya of irregularity eh. Tapos tuwing mag-explain yung taga-DPWH, hindi na niya kina-cut off na niya. And makikita niyo dun sa transcript na napakalinaw na si DPWH was not given time to explain their side, but they were just there to validate yung point ni Senator Alan. Eh, di ba, akala ko ba gusto niyang malaman yung mga detalye about the building? But apparently, during the hearing, ang naging takbo is, ito yung conclusion niya, dapat lahat ng sasabihin niyo supports that conclusion. Eh, hindi naman, I think, hindi naman ganun yung supposed to be na mangyari dun sa hearing.
Ma'am, just to be clear, sabi niyo yung violation ni Senator Alan based sa ethics complaint niyo, hindi lang yung name calling. So what else yung violation?
Yung name calling, and then yung allegation nga, yung binato niya sa akin na I've been feeding the media questions during my radio interviews. Tapos yung the way yung treatment niya din sa mga resource persons na during that time.
Ma'am, magtutuloy yung hearing ni Senator Alan on the new Senate building this coming Wednesday. Will you be still attending po?
Kung invited pa din ako. I don't know kung babawiin niya. Because di ba, I'm not a member of the committee, but may open invitation naman siya during the hearing. So, magpapakita pa rin tayo dun sa hearing. We will monitor, and then pag nakita ko na meron na naman siyang maling statements, we'll see. Baka I will attend again.
Di ba kayo nag-worry, ma'am, baka magkaroon ng yung sagutan if bumaba pa kayo ulit sa Senate?
I guess, hindi na ako yung, <laughs> ano, that is beyond my control. I am there to attend the hearing, to straight yung, kasi di ba parang yung mga data na binabato niya. So I'm just there to tell the truth about the bill.
Where is SP in all of these things? May naramdaman na ba natin yung kanyang intervention or presence na sana amicably settled itong issue?
Actually, well, personally, hindi pa niya ako na kinakausap, but welcome din yung statement niya na parang sinabi niya na tao lang naman din kami, di ba? So, I guess naiintindihan niya yung, dapat maintindihan niya na since tao lang ako na nasasaktan, kaya may basis itong pag-file ko ng ethics.
Ma'am, walang nag-attempt from last Wednesday until today para
Wala eh. Walang ganung, ano, na, kunyari text, na parang relax muna, or usap tayo, how do we fix this? Because, at the end of the day, we're a collegial body. Wala pang ganon as of today.
Na sana meron para I mean, kasi the Senate as an institution nung naka-expose, parang we're washing their
Yeah, well, isa din na because at the end of the day, may damage din dun sa institution, di ba? And dapat ayusin yung how do we fix that damage.
Ma'am, what if he apologized?
Tingnan natin. Depende kung ano yung explanation dun sa apology. Kasi di ba may minsan may mga apology na I apologize, but ito yung hindi kasama dun sa apology.
But as of now, ma'am, base sa mga nangyari, ano po yung nakikita niyo possible suspension po ba kapag ka ganitong ethics?
Hindi ko, I'm not familiar, but bahala na si Majority Floor Leader Tolentino to decide on that.
Ma'am, in the course of hearing the ethics complaint, paano pag pagharapin ulit kayo ng ethics committee ni Senator Alan, willing po kayo magharap at mag-usap?
Oo naman, because at the end of the day, hindi naman talaga kami pwedeng mag-iwasan, di ba? When we go back on July 22, magkikita kami, wala kami choice kundi magkita pare-pareho when the session opens on July 22.